also, nung nagsalita kayo kanina, you also referred to it at, as bahay ko. Well, I do not deny po na I have an interest in the corporation. Hindi ko po dinideny yun. In fact, kasi, kasi lumalabas kasi merong may nag-interview ang may-ari ng bahay, Secretary Roque. Secretary Roque, may, sa ba ng bahay niya? Well, uh, Uh, magandang umaga po kay Senate President Pro Tempore, kay uh, Madam uh, Chairperson Senator Antiveros, and kay uh, Senator uh, Gachalian sa lahat ng mga bisita rito. Now, ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba Binget ay rehistrado sa isang korporasyon. Tiniran ko po yan nung ako po ay umalis ng gobyerno, and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero, wala po sa akin ang posesyon ng bahay na yan. Dahil as of January of 2024, yan po'y pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang 1 yun na isang Chinese national na siyong siya po ay pumirma sa contract of lease ay uh, re-require siya na magpakita ng alien certificate of registration at lumalabas po na siya ay holder ng isang 9G working visa. Meaning, she has a right to be in the Philippines. So, ang rehistradong lesi po dyan, at yan ay rehistrado rin sa Homeowners Association ng subdivision para sila ay makapasok, ay itong babae na isang 1 yun. Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga pogo-boses uh, uh, doon, eh ako po'y talaga nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin. Gaya ng, nung naunang release na ng PagCore na ako daw ay naglakad para sa lisensya ng isang illegal na pogo. At matapos naman marinig ang testimonya ni uh, Chairman Altenco, wala naman pong ganong sinabi. Atty. Si Roque, okay, wag muna po tayo dumako sa ibang issue. Okay. Focus muna tayo sa tanong ni SP Pro Temp, na may tanong din ako. Mamaya, dadako po tayo sa ibang mga issue, pati yung nabanggit nyo. So, let's please focus. Okay. So, meron po akong interest sa korporasyon na may-ari ng uh, bahay na yan. In fact, in the near future, I am concluding a transaction na kukunin ko yung buong korporasyon na may-ari ng bahay na yan. Now, pero ang ina-emphasize ko po, regardless of the ownership, there is a contract of lease which is duly notarized and which I will submit before this uh, honorable body, which means ang possession po dyan is in the hands of Ms. Wan Yu, who is a legal resident of the Philippines with an alien certificate of registration and in possession of a 9G working visa. Ang, nag, ang gusto ko nga po malaman, eh, kung nakita nila doon sa bahay na yon, yung tao na hinaharap nila na allegedly may tie sa banban. -ban. Dahil kung di naman po ako nagkakamali, again, as part of due diligence, yung isang lalaking nahuli dyan is the partner of my, or of the lessee, no? Hindi ko naman po tinatanggi na may interest talaga ako siya sa korporasyon na yan, albeit, albeit not 100% as of yet, pero magiging 100% na po yan. Now, um, yun nga po, yung lalaki, ang alam ko, is the partner of one um, yun. And alam nyo po, hanggang ngayon, meron akong katiwala doon. Kasi nga po, nais ko masigurado na yung uh, lessee will only use the, uh, the, premises for residential purposes. No? Dahil dong ako po ay nasa gobyerno pa, may mga nagre sa mga villages gaya ng multinational village na ginagawang pogo at 70 people at a time ang nasa residential homes. So, nagtalaga pa ako ng uh, caretaker para masigurado na wala pong ganyan. At ang caretaker's report naman, eh, talagang hanggang tatlong tao lang ang nakatira roon. Ang question po is, yun nga po, kung yung lalaking nahuli, ay siyang merong tay sa ban-ban. At dahil ang alam ko po, nag-due diligence din naman kami kung sino yung lalaking yun, partner yun, nung aking lessee. But, gentleman of leisure po yun eh. Ang sinasabi nung aking uh, Katiwala, hindi naman umalis ng bahay, golf lang ng golf kasi may golf course po dyan at nang tinanong namin minsan, ano ba ang trabaho niya, sabi niya he is a digital nomad, no? a uh, cryptocurrency. No? So nais ko po makita talaga kung ano yung ebidensya na yung lalaking yon ay involved sa banban. -ban. Dahil kung hindi naman po, ay eh, talagang meron pong concerted effort na iling ako dito sa mga pogo no? na akin namang itinatanggi po. Maraming salamat po. Uh salamat uh, Attorney Roque and uh, SP Protemp. Uh, uh but uh, follow up lang uh, Attorney Roque. Sabi niyo uh korporasyon ang may-ari ng bahay na ni Raid Apo. at natagpuan ng dalawang foreign nationals na associated ng PAOK sa Bamban at uh, nasa custody ngayon ng uh, BI. Uh, sabi nyo sa ano yan, sa corporation. But you also, nung nagsalita kayo kanina, you also refer to it at, as bahay ko. Well, I do not deny po na I have an interest in the corporation. Hindi ko po dinideny yun. In fact, Aling corporation po iyan? Ah, uh, ang pangalan po ata is PH2. Hindi ko maalala. No? PH2? PH2. Uh, Pero, oh, wait a minute. Dapat maalala nyo po. Well, you intend to uh, mahaba po yung pangalan. You 100% ownership. Uh, anyway, maya, maya po. PH2. Darating po What yung... What does PH2 stand for? Well, but? ano po yan eh. That's the location of the address of the house. Okay. Anyway, maya maya, -maya po. Phase 2, What's the whole address? Eh, parang of the phase 2, black number, gano'n. Okay, no? phase 2. Pero maya maya po, um, nagpakuha ko ng contract ko, please, para ipakita rito sa komite na ito, no? Na, And sa ngayon po, kayo ang majority shareholder ng PHP? Sa ngayon po, hindi. Hindi. Pero, A anong percentage kami po ng ownership nyo? Ay, naku, uh, nominal lang po ako. Uh, nominal. Ngayon, no? nominal? 10%, 20%? Well, ngayon po, lumalabas, ano lang ako, nagsubscribe lang po ako when it was incorporated, no? At sino po yung majority shareholder sa? Ang majority is another corporation PH2. po, another corporation. What is corporation. that other corporation? Ah, it's Biancham Holdings po. Ano pong pangalan? Biancham Holdings. Biancham Holdings. Holding B I A N C H A M C Biancham Holdings. Holdings. Yes, yes. Ah magkano ang ganong kalaki yung majority? Lahat po yan Holdings. sa Biancham Holdings. Uh, pero minority it's owned. nominal kayo. Nominal ah, holy, wholly. Oh. Bianchan, Bianchan. Holdings. Sino pong incorporators ng Bianchan Holdings? Attorney Percival Ortega po at uh, um yun pong naalala ko si Attorney Percival Ortega. Uh -huh. I think um meron din pong attorney hindi ko na po maalala kung sino pa yan pero I think Um, meron pang well, minimum of five po yan, eh, pero majority Alright. shareholder is Attorney Percival Ortega. Okay. Uh -huh. So majority shareholders, uh, shareholder si Attorney Percival Ortega para sa Bianchan Holding. There's at least one other attorney at tatlo yes. pa for a total uh -huh. of 5. Okay I Patay confirm po. that we're in the process of buying into Bianchan now. All right. And, And we sabi nyo na you want 100% ba or controlling? We will yan? have a controlling interest of Yancha po pag natapos na ang mga papeles. All right. Pero uh, nasa homeowners association din po kayo ng uh, subdivision tama po? Well, nung simula po dahil tinirang ko po 'yan nung ako po 'yung umalis sa gobyerno nung 2019 pero Nung bumalik ako sa gobyerno, eh hindi na po ako tumira doon. Pero hanggang ngayon po, I consider myself a resident of Baguio but I stay in another house. Pero member po kayo ng HOA doon sa subdivision? Mandatory po na yung uh, corporate owner is a member of the homeowners association. So member po, dahil mandatory, member kayo ng HOA ng subdivision? Member po yung corporation that owns the house. Okay, so sinong nakapangalang representative ng Bianchan Holdings uh, sa HOA nung subdivision? Hindi po ako sigurado, no, kung sino ngayon ang nakapangalan doon, no. But I do know that lahat po ng mga ng Jews are being paid and the real estate taxes are being paid. Sino pong nagbabayad ng Jews at real estate taxes? Well, ano po, it is also Biancham, no, that pays for it, no. But in any case, hindi po, hindi ko po dini that, you know, that is a house that I have an interest in. I have lived in the house. Ang sinasabi ko lang po, pinaupahan po yan. And possession is now with the lessee. Hmm. sa so, uh, For the record, yung Bian Chan Holdings, nabalita po dati na may partnership sa First Mariveles Holdings Corp. o FBMHC na nag-apply for Pogo license dati. Hindi po. Maaring, uh, ah, no, no, no. I deny it's, that. Uh, I it's, deny that. Uh, ah, you deny it. Okay. Yes. Well, application the application po is proper... Uh oh. It's the Freeport Authority of Bataan. Okay, it we is will not ask that, with Bagcor. All right, we will ask that sa, uh present and per possibly uh past Bagcor chairs uh leader. Wala po yung application mm -hmm. at all with Bagcor. Yes, well noted yung denial nyo. it itatanong. Pero po go po siya. Hindi po. Hindi rin That's siya po. That real estate development company real estate. na nag-apply po for accreditation sa APAP pero hindi right. na po na pursue. Okay, we will ask that of ano Afab po. no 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 no. The chair will say who we will ask that from. We will ask that from Pagcor and if necessary invite Afab to the next hearing if necessary. Pero itatanong muna natin sa Pagcor mamaya. So attorney, uh, wala po kayong possession ng bahay pero may supervision dahil may bantay po. May bantay kayo po. Doon. Okay po. All right. Salamat. So just to continue with, uh, salamat attorney Roque.